Gi-apply mo guna sa akong asawa kay nag naman lagi niya ang asawa nga nay pabahay program si Gob. Nya gisuway apply. Nya nakaloy mo si Ginoo nga nadawat si tatay. Wala ni comment lang siya nya gipangayoan ni Gob og picture nya sa background ni tatay. Wala mi magdahom mga ma nga ani matabangan sa tatay balay. Nya kani kontak mo si Gob. Motog na. Motog nalipay pud mi kay wa magay tarong bayon tujuan. Pasalamat mi ni Gob. Tanan PNP, PNP Chief Sierra Bullones, barangay opisyal, og sa mga tanan ni tabang pagkaon ani magkama na mas bahay.
Natandog ta tungod kay nakita nato na lami ang feeling na kita'y muhatag, labi na na sa akong pag-turnover sa balay, nakita nako ang panaghiusa diin nabunga gyud ang mga pangandoy sa nanahinganlan sama ni Tatay Alejandro. And I hope na si Tatay makahatag ni kalipay niya. O congratulations, Tatay Alejandro, ugma pohon nay afa mo anhin nimo dere, ha. Amen.